Mainit pa ang singaw ng tanghalian sa loob ng Liquor Brasserie nang bumulaga sa salamin ng pinto ang hugpong-hugpong na anyo ni Aling Marta. Baluktot ang gulugod sa gutom. Gusot ang damit na kulay kape na tila sinipsip ng alikabok ng Maynila at nangingitim ang kuko sa palad na nakalahad na parang mangkok. Walang 5 segundong nakatindig sa gilid ng aisle, nagtakbuhan na ang tingin ng mga customer. May nagtaas ng kilay, may mahinang napatili, may nagbulong sa katabing naka-power suit ng, "Bakit hinahayaan yan dito?" Agad na lumagasa si Guard Mendez, matikas ang postura. Hawak ang lumang radyo. "Aling, labas po tayo! Bawal ang namamalimos dito!" Dinampot niya mahigpit ang braso ng matanda. Nagmamakaawa ang tinig ni Marta. Gahibla na lang ang lakas. "Kuya, kahit tira lang na kanin. Yung apo ko to, may lagnat. Walang gatas." Itinulak siya ni Mendez palayo sa lamesang pinagkakainan ng grupo ng junior executives. Natalsikan ng sabaw ang mamahalin blazer ng babaeng si Cheska, social media PR manager ng resto. Lalo tuloy siyang nagnitnit. "Sir Guard, tanggalin niyo na yan. Baka mahawaan kami."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Pero bago pa itulak palabas, may kumalansing na kutsarang nahulog. Si Chef Bastian mismo, Pranses na may bigoting puti, lumabas mula sa bukas na kusina, hawak ang basong tubig. "Monsieur Mendez, doucement. Hinay-hay," bulong niya. Ngunit sinenyasan lang siya ng supervisor. "Chef, protocol. Makokompromiso tayo." Tinimbang ni Bastian ang sitwasyon. Ngunit bago pa siya makasagot, bumalikwas si Marta, sumubsob sa sahig at nagkalasog-lasog ang laman ng bulsa. Lumang piraso ng papel na tinupi sa apat, resebo ng gamot, litrato ng batang naka-oxygen cannula. Tumigil ang ilang customer. Narinig nila ang mahinang hikbi nang ipunin ng matanda ang larawan na wari inilalaban sa hapdi ng kahihiyaan. "Kuya Guard, sandali lang." Sumabat si Hannah Perez, trainee na waitress na isang linggo pa lang sa trabaho. Mabilis nilang inabot ang plato ng tirang carbonara na nakatakda ng itapon at lumuhod sa harap ni Marta. Ngunit sinigawan siya ng supervisor. "Perez, pag dinampot mo yan, tanggal ka!" Natigilan si Hannah, nanginginig. Sumingit si Guard Mendez. "Ayaw mo, tatawag ako ng pulis." Sabay hila paabante sa matanda. Doon kumulog na ang pag-iyak ni Marta. "Huwag po, sir, isang kutsarang kanin lang po." Napatayo si Chef Bastian at sumigaw ng stop. Ngunit huli na. Nabitawan ng matanda ang resebo at lumutang ito sa sahig.
Napansin ni Cheska, dinampot at dahil ugaling PR, sinuri niya. Logo ng De La Vega Medical Foundation, pirma ni Dr. Ismael De La Vega, at nakasulat sa ilalim, ang holder ng dokumentong ito ay may buong kapangyarihan mag-audit at mag-imbestiga ng lahat ng De La Vega FNB subsidiaries. Nilakihan niya ang mata. Kilala niyang under same conglomerate ang Liquor Brasserie. Boss ng mga boss ang may hawak ng dokumento na may ganung seal. Biglang sumikdo ang nerbiyos sa tiyan ni Cheska. Kumirap siya, saka lumapit sa supervisor, pabulong. "Ate, teka, may problema tayo. Pwedeng si Ma'am Victoria to." Hindi pa man nakalapat ang salita, bumukas ang pinto ng restaurant. Pumasok ang matandang ginoo na nakabarong, kasunod ang dalawang assistant na may dalang folder. Kinilala siya agad ng manager. Si Don Marcelo, Chief Operating Officer ng buong De La Vega Food Ventures. Malamig ang tinig. "Nasaan si Aling Marta?" Natulala ang guard. "Sir, pulubi lang po, pinalalabas namin."
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Tahimik na luminaw sa kalsada ang sumunod na eksena. Lumapit si Don Marcelo kay Marta, iniangat ang baba at mariing bumulong. "Inay, sumama na po kayo sa loob, magdi-dinner tayo." Para namang pinindot ang mute button ng mundo, biglang natahimik ang buong dining hall. Nalaglag ang panga ng guard, si Cheska napangatras, nanlamig, si Hana muntik maiyak. Kumapit si Marta kay Don Marcelo, bagamat namimilog ang mata sa pagkalito. Inihatid siya ng COO sa reserved corner booth. Inupo, pinahiran ng basang tawil ang mga sugat sa braso at nag-order. "Chef, set menu number 7 para kay ma'am." Tumugon si Bastien ng isang maikling oui, saka dumiretso sa kusina. Nakapaligid ang mga wait staff, nagkakandarapang magtimpla ng lemon water. Sa gitna ng komosyon, humakbang palabas ng pinto ang isang babaeng 35, naka-gray power dress, si Victoria de la Vega mismo, president at majority shareholder. Dapat ay may board meeting siya, ngunit naharang sa opisina ang CCTV screenshot ni Marta at agad siyang nagmaneho rito. Pagkapasok, hindi na siya kinalabit ng kahit sino. Tumulak siya diretso sa mesa ni Marta at inakap ang babae. "Inay, pinahanap ko po kayo ng 3 buwan." Pumutok ang hagulgol ni Marta, pumunit ang suklay na galit sa ulo ni Cheska dahil ngayon malinaw na, ang pulubi ay si Rosa Marta de la Vega, ina ng founder at dating presidente na nagpasyang manirahan sa Charity Village para personal na alagaan ang mga batang may kanser na tinutulungan ng kumpanya.
Kilala niya bilang Ma'am Rosa sa foundation, ngunit 3 buwan na raw nawawala matapos ma-stroke at pansamantalang mawala ng memorya. Ang guard at manager, walang kamalay-malay. Itinaboy pala ang babaeng nakatakdang magmana ng pondo ng buong De La Vega Charities. Pagpawisan ng yelo si Mendez, gusto niyang lamunin ang sahig, ngunit hindi doon natapos. Humarap si Victoria sa lahat, walis ang titig. "Sa harap niyo, pinahiya niyo ang ina ng aming grupo. Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo mawawala ng trabaho." Sandaling nag-inhale ng takot ang guard. "Pero magsisimula kayong muli sa pinakamababa. Maghahain kayo ng pagkain sa feeding program kada linggo at tatanggapin niyo roon ang bawat pulubi na lalapit, parang nanay niyo rin." Kumapit si Marta kay Don Marcelo, humingi ng pahintulot, saka lumuhod sa tabi ni Marta, inabot ang kamay. "Inay, ako po yung waitress kanina. Pasensya na po kung hindi ko agad kayo natulungan." Hinawakan ang kamay ng dalaga at tumungo, luhain nakangiti. "Anak, nakita ko ang puso mo." At sa unang pagkakataon mula nang pumasok sa kainan, nagsalubong sa gitna ng sahig ang dalawang daigdig. Ang may puting guwantes sa plato at ang may putik sa palad. Nagkaintindihan ng walang sabit. Kinabukasan, nag-ulab sa headline ng business sites. "Founding matriarch found begging exposes glaring CSR gap." Ngunit higit pa roon, nagkalat ang larawan ni Marta, yakap ng anak at apo, habang nasa sahig nakapila ang lahat ng staff sa pagmano sa kanya bago mag-umpisa ang shift. Sa dulo, si Guard Mendez, magalang na nag-alay ng bulaklak, saka nag-volunteer na mag-guard sa foundation ng libre tuwing Sabado. Samantalang si Marta, sa bawat kutsarang sinubo niya ng sopas sa feeding center, naaalala ang dalawang kamay na humawak sa kanya kahapon, isang security guard na bagong tuklas ang aral, at isang waitress na hindi na natakot muli. Sa bawat nguya, ramdam niya ang pagkatiktik ng mga piraso ng puso niyang natuklap sa hagdan ng kahapon at ngayon ay muling nabuo sa mesa ng pag-unawa. Dahil ang tunay niyang katauhan, ina ng kabaitan at may-ari ng bisyo ng pagdamay, ang siyang nagpapahinto ng lahat ng yabang at nagpapagalaw ng kabutihang dati ay tulog sa loob ng isang marangyang restaurant.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!